News F M.
Brigada News F M. Sa isang tahanan tayo'y magkakasama. Sa isang tahanan tayo ay magdiwang. Ngayong Pasko dalhin mga puso nagkakaisa. Kabrigada, isang tahanan, isang pamilya.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
At sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Headlines.
Kabrigada, Bagyong Kristine, napanatili pang lakas habang nasa bahagi pa ng Cordillera Region.
Batangas at ilan pang area sa Southern Tagalog, binabayo ngayon ng Bagyong Kristine.
Napaulat na napatay dahil sa pananalasa ng Bagyong Kristine sa Bicol Region, abay sumampa na sa dalawampu.
D S W D tiniyak na sapat ang inihahandang tulong para sa mga apektadong pamilya ng Bagyong Kristine.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo mula sa Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw tayo ngayon mga kabrigada ng Huwebes, October twenty-four, twenty twenty-four. Kami ang inyong maging tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, napanatili pa ng Bagyong Kristine ang lakas nito habang nasa bahagi siya ng Cordillera Administrative Region o C A R. Sa eleven o'clock bulletin ng PAGASA, huling namata ng sentro nito sa bisinidad ng Bauko Mountain Province. Taglay pa rin ng bagyo ang lakas ng hangin na aabot ngayon sa siyam na limang kilometro bawat oras at bugsong papalo ng hanggang isang daan at anim na pung kilometro kada oras. Nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number three sa Mountain Province, Ifugao, Benguet, northern portion ng Nueva Vizcaya, southern portion naman ng Ilocos Sur, La Union, Pangasinan. Signal number two naman sa Cagayan, kabilang ng Babuyan Island, Isabela, Quirino, nalalabing bahagi ng Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Abra, Ilocos Norte at nalalabing bahagi ng Ilocos Sur.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, signal number two rin po sa Nueva Ecija. Ganon din ang Aurora, Bulacan, Tarlac, Pampanga, Zambales, Bataan, Metro Manila, Rizal, Cavite, western portion ng Batangas at ang northern portion ng Laguna. Signal number one naman sa Batanes, nalalabing bahagi po ng Batangas, nalalabing bahagi ng Quezon, nalalabing bahagi ng Occidental Mindoro, ganon din ang Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, nalalabing bahagi ng mainland Palawan kabilang ang Calamian Islands, Cuyo at ang Kalayaan Islands, ganon din ang Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Masbate, kabilang po ang Ticao at ang Burias Islands, ganon din ang Aklan, Capiz, Antique, kabilang ang Caluya Islands, ganon din ang Iloilo, Bantayan Islands, Northern Samar, northern portion ng Samar, Biliran, northern portion ng Eastern Samar at ang northwestern portion ng Leyte.
Umahataw. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, napaulat na nasawi sa dahilan sa pananalasa ng Bagyong Kristine sa Bicol Region, abay sumampa na sa dalawampu.
Yan ang balita mula kay Brigada Kath Austria. Brigada Kath, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Sumampa na sa dalawampu ang napaulat na nasawi sa Bicol Region. Batay ito sa ulat ni Police Regional Office five Director Brigadier General Andrew Dizon hanggang kaninang alas siyete ng umaga. Mula sa nasabing bilang, pito rito ay mula sa Naga City, lima sa Catanduanes, apat sa Albay, habang tig-isa sa Camarines Norte, Camarines Sur, Sorsogon at Masbate. Karamihan sa mga nasawi ay dahil sa pagkalunod, habang may isa naman sa Masbate na nadaganan ng natumbang puno. Gayunpaman, nilinaw ni Dizon na sasailalim pa sa validation ng Department of the Interior and Local Government, Management of the Dead and Missing ang mga napaulat na bilang ng nasawi. Maliban sa mga nasawi, may apat pang nawawala kung saan dalawa rito ay mula sa Masbate, habang tig-isa naman sa Camarines Sur at Albay. Tinututukan ng pulisya sa nagpapatuloy na search and rescue operation ang mga bayan ng Ligao, Oas, Libon, Polangui sa Albay, gayon din sa Nabua sa Camarines Sur na lagpas tao ang baha maging sa Naga City. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Ang bilang po ng mga naapektuhan ng Bagyong Kristine sumampa na sa mahigit dalawang milyon. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy na nadadagdagan ang bilang ng mga individual na naapektuhan ng pananalasa ng Bagyong Kristine. Sa huling report ng D S W D Disaster Response Management, sumampa na sa mahigit dalawang milyong individual ang naapektuhan o katumbas ng halos kalahating milyong pamilya. Karamihan sa mga ito ay mula sa Cagayan Valley Region, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Region one, three, six, seven, eight, nine, ten, twelve, Cordillera Administrative Region at B A R M. Malaki na rin ang bilang ng mga pamilyang nananatili sa mahigit dalawang libong evacuation centers na nasa halos limampung libong pamilya o katumbas ng mahigit one hundred seventy thousand na individual. Samantala, aabot na sa fifty-five million pesos ang halaga ng humanitarian assistance na naihatid ng D S W D sa mga lalawigang naapektuhan ng Bagyong Kristine. Karamihan ng tulong na ipinabot sa ngayon ng ahensya ay family food packs, kaya puspusan pa rin ang ginagawang repacking para ma-replenish ang food packs sa iba't ibang lalawigan na kasalukuyang binabayo ng Bagyong Kristine. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Umahataw. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ilang mga bayan naman sa Batangas abay lubog pa rin sa tubig baha. Mga rescuers tuloy ang pagresponde sa mga residenteng na stranded. Mula Brigada News F M Batangas, Brigada Melky Castillo, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Lubog Pa rin sa baha ang ilang mga kalsada at kabahayan sa iba't ibang bayan sa lalawigan ng Batangas dahil sa pananalasa ng Bagyong Kristine. Sa bahagi ng National Highway sa Barangay Francia Lian, mahigpit na pinapayuhan ng M D R R M O ang mga dadaang sasakyan na huwag nang tumuloy dahil sa apaw pa rin ng tubig sa mga kalsada. Sa bayan naman ng Cuenca, bagamat may mga sanga na humambalang sa daan, passable lahat ng kalsada at patuloy ang isinasagawang clearing operation ng Cuenca M D R R M O. Patuloy din ang paghingi ng tulong ng mga residente sa mga bayan ng Calatagan at Lemery dahil sa pag-apaw ng tubig sa mga lugar na nabanggit. Umiikot na rin ang mga tauhan ng Batangas Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council para naman sa clearing operation at pagresponde sa mga taong nangangailangan ng tulong. Sa ngayon ay umabot na sa three hundred sixty na pamilya o katumbas ng one thousand two hundred seventy-four na individual ang nananatili pa rin sa evacuation center at patuloy itong nadadagdagan. Samantala, naitala naman ng Philippine Ports Authority ang six hundred eighty-one na katao na stranded sa pantalan sa bahagi ng Southern Tagalog. Ito ay kasunod ng patuloy na kanselasyon ng mga biyahe ng mga barko dahil sa pananalasa ng Bagyong Kristine. Pinakamaraming na stranded na pasahero sa Southern Quezon na may two hundred thirty-two, mayroon ding one hundred two na stranded sa bahagi ng Romblon, fifty-nine naman sa Northern Quezon, fifty-two sa Occidental Mindoro at nineteen ang kasalukuyang stranded sa Marinduque. In the heart of changing lives, ito si Brigada Melky Castillo ng one oh four point seven Brigada News sa F M Batangas, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Higit apat na raang barangay naman sa lalawigan po ng Quezon, apektado ng Bagyong Kristine. Brigada Bien Manalo, ibrigada mo!
Brigada Live Report. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, balikan natin mamaya si Brigada Bien Manalo ng Brigada News F M Lucena. Samantala mga kabrigada, ang D S W D raw ay tiniyak na sapat ang inihahandang tulong para sa mga apektadong pamilya ng Bagyong Kristine. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi tumitigil ang operasyon ng Department of Social Welfare and Development o D S W D para aksyonan ang mga taong apektado ng Bagyong Kristine. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay D S W D spokesperson, Assistant Secretary Irene Dumlao, sinabi nitong nagpapatuloy ang kanilang koordinasyon sa mga local government units upang mahatiran ang mga residente ng tulong. Maliban dito, tuloy-tuloy din anya ang dispatch ng mga family food packs sa iba't ibang warehouse ng ahensya. Sa kasalukuyan, umabot na umano sa higit fifty-five million pesos na halaga ng humanitarian assistance ang naipahatid ng D S W D para sa mga pamilyang nasalanta ng bagyo.
Well, nagpapatuloy po ang ating koordinasyon sa mga local government units para patuloy po tayo makapag-augment ng mga resources ng mga L G Us at matagunan, matugunan nga po natin yung pangangailangan ng mga disaster-affected families and individuals.
Pagtitiyak ni Dumlao, sapat pa ang stockpiles nila at nasa higit one point nine million na family food packs pa ito. Nagpapatuloy rin umano ang produksyon sa ilang mga pasilidad ng D S W D, maging ang pakikipag-ugnayan nito sa iba pang mga private distributors.
Sa pamamagitan po nitong, uh, private sector-driven na supply chain po ng D S W D, we are able to efficiently, no, distribute, uh, food packs in areas that are most in need.
Batay sa monitoring ng ahensya, four hundred eighty-eight thousand ang mga pamilya ang naitalang apektado ng sama ng panahon mula sa three thousand sixty-eight na mga barangay. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, balikan natin ang update ng Brigada News F M Lucena dito pa rin sa Bagyong Kristine. Brigada Bien Manalo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umabot na sa eight thousand nine hundred forty-seven na pamilya o katumbas ng thirty thousand ninety-five na individual ang inilikas sa buong lalawigan ng Quezon dahil sa Bagyong Kristine. Batay sa huling tala ng Quezon Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, four hundred thirty-eight na barangay ang apektado ng bagyo. Lubhang na apekto dito ay ang mga barangay sa bayan ng General Luna, Catanauan, Calauag at Tagkawayan. Ilan sa mga ito ay binaha ng lampas tao at halos pahirapan puntahan. Mayroon ding barangay ang nagkaroon ng landslide. Sa ngayon, patuloy pa rin ang pagbuhos ng malakas na ulan na may kasamang malakas na hangin sa buong lalawigan ng Quezon, partikular na sa Northern at Central Quezon. Sa kabuuan, isa pa lang ang umanong naitatalang na kumpirmadong nasawi ng dahil sa Bagyong Kristine sa Quezon. Samantala, patuloy na mamahagi ng food packs ang pamahalaang panlalawigan, katuwang ang Department of Social Welfare and Development sa mga apektadong lugar. In the Changing Lives, ito si Brigada Bien Manalo ng ninety-two point seven Brigada News F M Lucena, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, labing pitong air assets ng A F P naka-preposition na at handa na anumang oras para sumaklolo sa Bicol Region na tinamaan po ng Bagyong Kristine. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nasa labimpitong air assets ng Armed Forces of the Philippines ang nakapreposition na ngayon sa Villamor Air Base at sa Cebu para sumaklolo sa Bicol Region. Sa press briefing sa Malacañang, sinabi ni Office of Civil Defense Director Edgar Posadas na kahit handa na ang mga air assets, hindi pa rin ito makalipad agad-agad. Inaantay pa raw kasi na bumuti ang panahon para matiyak ring ligtas ang mga rescuer. Maliban sa mga air assets, Papunta na ngayon sa Bicol Region ang reinforcement team mula sa Southern Luzon Command at may dala ring mga equipment na magagamit sa rescue. Aminado naman ang O C D na pahirapan ang pag-rescue dahil mataas pa rin ang tubig baha sa Bicol Region, lalo na sa Camarines Sur. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, ang P I T X abay kinansila ang mahigit limampung biyahe kasunod ho ng Bagyong Kristine. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umabot na sa animnapu't anim na biyahe ang kinansela sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Ito'y mula nga sa huling datos na inilabas na nasabing pamunuan. Ito'y kasunod ng pananalasa ng Bagyong Kristine sa iba't ibang parte ng Pilipinas, kung saan apat mula rito ay cancel trips na nasugbu via Ternate dahil hindi na madaanan ng kalsada sanhi ng landslide. Samantala, ilan pa sa mga biyaheng nakansela ay ang mga rutang papunta sa Tagkawayan, Naga at Daet. Namigay naman din ang pamunuan ng libreng pagkain para sa mga pasaherong na stranded sa P I T X. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Ang Quadcom hearing ngayong araw ipinagpaliban po upang bigyang daan ang relief operations ng mga kongresista dito pa rin sa Bagyong Kristine. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpasya ang mga lider ng Quad Committee sa Kamara na ipagpaliban ang dapat sana'y pagdinig ngayong araw sa mga isyong may kaugnayan sa iligal na operasyon ng Pogo. Ayon kay Quadcom Overall Chairman Robert Ace Barbers, ito'y upang bigyang daan ang relief efforts at assistance sa distrito ng mga kongresista na sinalanta ng Bagyong Kristine. Marami anya ang nawalan ng tirahan at hanap buhay sa mga komunidad. Kaya bilang mga kinatawan ng bawat lugar, may tungkulin sila na suportahan ang mga tao sa ground. Paliwanag ni Barbers, mahalaga ang whole of nation approach sa pagtugon sa krisis at hindi ito ang tamang oras para sa pagkakawatak-watak. Hinimok naman nito ang mga kapwa mambabatas na tulungan ang mga lokal na komunidad at manguna sa ginagawang relief operations. Maglalabas ng bagong schedule ang House Quad Committee para sa susunod na investigasyon kapag humupa na ang sitwasyon at naisakatuparan na ang relief operations. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaaminyo ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Umahataw. Brigada Balita Nationwide.
Mga brigada, nagpaabot na rin ng tulong ang Office of the Vice President sa mga nasalanta ng Bagyong Kristine sa lalawigan ng Albay.
Sa pamamagitan ng O V P Bicol Satellite Office, naghatid ang tanggapan ni Vice President Sara Duterte ng hot meals at inuming tubig sa Legazpi City. Partikular na nakatanggap ng pagkain ang mga apektadong pamilya mula sa Barangay Lapu-Lapu, Bitano at Ems Barrio, ganun din ang mga mag-aaral mula sa Bicol University, Legazpi at Daraga Campuses. Natiran din ng hot meals ang mahigit sa isang libong frontliners at din mga responders mula rin sa Legazpi at Daraga Disaster Risk Reduction and Management Office, Legazpi City nine one one Command Center, Legazpi Police Station at Community Police Stations at ang A P S S E M O. Bukod pa dito, inihanda na ng satellite offices sa Cebu, Bohol at Siquijor ang hot meals para sa mga pasaherong stranded sa pantalan. Patuloy naman ang koordinasyon ng O V P Disaster Operations Center sa Local Government Unit para sa kakailanganing tulong ng mga residente.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, tiniyak ni Senator Christopher Bong Go na patuloy siyang makikipagtulungan sa ibang ahensya ng gobyerno para sa pagpapabuti ng kalagayan ng bawat disadvantaged at displaced worker. Kasunod nito, sa pamamagitan ng tulong ng lokal na pamahalaan ng Mamburao, Occidental Mindoro, ay nakapagsagawa ang Malasakit Team ni Go ng relief activities para sa animnapu't anim na displaced workers ng naturang lugar. Sa nasabing operasyon, nabiyayaan din po ng pansamantalang trabaho ang mga benepisaryo.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po ay muli kumakatok sa inyo hong mga puso. Sa gitna ho ng patuloy na pagbayo ng Bagyong Kristine sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa, marami ho sa ating mga kabrigada ang higit pong nangangailangan sa ngayon. Sa pamamagitan po ng inyong tulong, mabibigyan at matutugunan natin ang kanilang mga pangangailangan. Bukas po ang ating GCash account para ho sa mga naisong mag-donate. Ang atin pong GCash number, mga kabrigada, zero nine five six, seven seven four two, one six one. Maaari rin po ninyong i-scan ang Q R code na makikita ho ninyo sa atin hong mga screen. Kabrigada, kahit anong halaga, malaki ho ang naitutulong sa ating mga apektadong kababayan. Sa pamamagitan ng inyong pakikipagtulungan at brigadahan, malalampasan natin ang hamong ito.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Sa tanghali. Sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo nang napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.